Magandang gabi sa inyo mga idol, no? 8 PM na ng gabi dyan mga idol. Bago lang natin kalabas ng barbershop. Kaya mga idol, no, kain muna tayo ng balot kasi matagal na tayo hindi nakakain dito. Kasi sabi pa nila ang balot, daming protein yan mga idol. At kapag ang iyong katawan ay hindi na masyadong malakas, kumain ka lang ng balot para lumakas ulit. Tapos ramihan mo lang ng suka at asin mga idol, no. Napakasarap kumain ng balot mga idol kasi nakawala ng stress kapag kumain ka. Pero kapag matapos ka ng kumain, dami na. Tingnan nyo. Sarap akong kumain dyan mga idol, no. Daming pawis. <laughs> Hihihi. Ayos.